Mega loud shot mga lalabs. So, andito na po kami dito sa lake. Ayan. May isang seagull na nandito sa tabi. Oh. Dito na may mga apo ko maglalaro. Actually mga lalabs, sobrang init niya dito. Pero sobrang lamig dahil sa hangin. Ah, ang daming mga tao na dito. Ayan. Yung mga anak ko. Papaaraw lang kami dito. Guys, ang lamig. May mga... Guys, can you bring your things here? 'Cause they're doing something over there. Come on. Zia, come here. Kuya, bring the tools here. Bring all your tools. Come on, come on, come on. Oh. Oh, so cold. Ang ganda siya rito. Marami mga picture sa lake na to. Ang lamig. Yan, mga picture sila doon. Ayan. Kuha ko na yung mga ako. <laughs> Medyo marumi rin yung tubig. Para pang, para sa akin, hindi advice mo na panligo. Siguro dito lang sa bandang tabi. Pero bandang gitna, hindi ko alam. Ah, nanginginig na ako mga lalabs sa lamig. <clears throat> Why you, what are you doing, si? Yan, nagpe-play lang sila. What are you doing? Oh my <laughs> goodness. Ah, ang lamig. Grabe. Go, go. Ah, ikot-ikot dito. Di ba na yan? Ba? Ang ano dito, bababati yung mga ibon. Ang dami nila dito. Kasi yung papag. Sa may mga taas ng ibon. Kita niyo ba yung mga seagull? Ang daming ibon.
Nakikita ba na? Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan, mga parating, malapit na. Nagdadagi yung mga ibon, yung mga seagull. Ayan, oh, nandito sa park lang yan, oh. Paikot. Ang daming ibon. Naghanap ng dadagiting pagkain. Ayan. Pupunta na dito yung isa, oh. Dito na sa akin, oh, yung isa. <laughs> Papalapit na, oh. Nagdadagit na, oh. Ang lamig, grabe. Parang hindi ko naman kaya. Huh. Kaya. Lamig ang hangin. Tirik ang araw, pero... Ah, oh, what are you doing? Yung ibon, oh. Seagull. Dito na. Pagod na sa kalilipad. Mga naglalaro. Ay, mga kasama yung mga aso. Oh. Mga doggy, doggy, doggy nila. Ito yung mga doggy, doggy. Ayan, nandiyan na yung mga ibon. Mga seagull. Bababa na nila. Bantayan ko lang yung mga apo ko habang naglalaro. Eh, may mga iba nagbo-boating. Nagda-dry yung mata ko. Ay, nanginginig ako sa lamig. Si! Ayan, mga apo ko. Masaya na sila. Iba mag-start na ng set up ng boating nila.
No, dami ng tao. Oo. Ano ba yan? Sobrang nginig ako. Oh, yan na naman yun. Uy, kulimlim. Pero nakikita niyo mga ibon, mga seagull. One, two, three! Ako yung nanginginig. <laughs> Nanginginig ko sa lamig. Ha? Hmm. Nawala yung araw. Oh, lalong lumamig. Makulimlim oh, sa taas. Makulimlim ang, ang ulap. Hey guys, can you say hi? Sisikoy. Oh! Ano naman niya?
What's he doing?
Where is he going? Oh, he's bringing all the toys. Where are you going? <laughs> Brunhilda na lakas ng hangin.
Oh, here. Maybe she's gonna build the sandcastle.
What? Yeah. It's cold, see? See, it's cold? Is the water cold? No. Ang laki ng mga daming ibon sa park, oh. Ayan sila, oh. Ang dami ng mga seagull.
We just you have it. We can change it.
Oh, nasa baba na sila. Tapos, <laughs> oh. Ang bababa na ng seagull, oh. Yan, oh, may parating na naman.
Ganito lang. Papasyal, painit. Yung iba nga, magpasiset up, nagsiset up sila ng
What
or yung, yung ginawa ko.
Yeah. Now we need to go. And move really. Okay, now it's um now flip it over now. What? No! Oh, dear, we forgot about water. Oh. We forgot about water. Wait, wait, dump it in the water.
Oh, ano dun?
Dump it in water.
What are you going? See?
Da, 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 da.
<laughs>
My hand fell in water.
Nahabol siya ng seagull. Ayan, may araw na ulit. May araw na ulit.
Okay, well,
Oh.
what again? What do we have to do with this again in the water?
Ayan na sila. <laughs> Hindi sila, hindi maka, hindi sila makabuo ng castle sand kasi <laughs> kulang sila ng water. <laughs> Ayan. <laughs> Kailan ka matatapos nga na? <laughs>
Water. Wait, let me help. Yeah.
Come on.
I'm making a water stream.
So, ayan na sila, mga ibon. Mga seagull.
That's okay if you get the short one.
Kailan sila makakagawa ng yeah. Oh, see, move a little bit here. Don't go farther, see, ha? Oo. Yun lang mga lalabs. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Yan, paikot kami.